Good morning. It's Sunday. Ano ba ngayon? six, October six. Uh, sasagutin ko lang. My name is Jeremy. I'm not a doctor. I'm not a health professional. I talk about anxiety disorder based on my psychology background and my cognitive behavior therapy certificate from C B T Australia. Sagutin natin yung mga ibang katanungan doon sa last, uh, sa mga comments, no? Doon sa last video ko kahapon. Uh, isa sa mga tanong doon, ah, ito sabi niya, uh, normal daw lahat ng lab test. Okay? Again, sabi ko nga doon sa kahapon na video ko, no? Dapat kahit normal yung mga test nyo, tanungin niyo yung doktor nyo. So, doc, ano po ang uh, problema ko kung normal lahat? Hintayin nyo siya magsalita. Kung sasabihin niya psychological lang, ibig sabihin sa pag-iisip, papupuntahin niyo sa psychiatrist. Pero kailangan nyo hintayin yon. Huwag kayong aalis ng clinic hanggat hindi niya sinasabi kung ano yung diagnosis sa inyo. Ibig sabihin ng diagnosis, sasabihin niya na, oh sige, maaring anxiety disorder yan. Punta ka sa psychiatrist. So yun. So kahit maaari, kasi hindi pa naman conclusive, or pwede na rin kasi may idea siya, si psychiatrist ngayon magsasabi sa inyo kung ano talaga. So importante po talaga ang diagnosis. Yun ang number one. Okay? Huwag po kayo magtatanong sa akin ng gamot. Huwag po kayo magtatanong sa akin dun sa resulta ng mga lab test ninyo kasi hindi po ako doktor. Kapag sinagot ko kayo dyan, eh huwag na kayo mag-follow sa akin kasi anong klase akong tao, hindi mo ako doktor. Bawal ho sa amin yon, no? Uh, kaya doktor lang po. So masasayang po yung mga tanong ninyo na yung blood test ko ganito, yung triglycerides ko ganito. Hindi po ako doktor. So doktor lang po yun. Kahit alam ko po yun, hindi ko po siya sasagutin kasi hindi ko responsibilidad. Uh, ayoko kayong mapahamak, no? Uh, ganun lang kasimple. Kung wala akong alam doon, uh, or kahit may alam ako, uh, hindi ako uh, magpapanggap na parang doktor o hindi po kasi ako doktor. Okay? Klarong-klaro po yan. Sinasabi ko lagi yan sa umpisa, no? Na hindi ako doktor, hindi ako health professional, no anything. Lahat po ay uh, sa experience ko, sa pag-aaral ko ng uh, psychology at cognitive behavior therapy certificate ko sa Australia. So yun yung mga kaalaman na sinishare ko sa inyo. Um, scientific po siya, kaya kahit ako, hindi ako pwede magbigay sa inyo ng kung ano-ano tungkol sa mga gamot, no? Okay? So nadidiscuss ko minsan na ang gamot ay importante, lalo na kung kailangan na po ng uh, assistance ng pangangatawan ninyo. Kasi sa cognitive behavior therapy, ayaw kasi namin talaga yung gamot, hindi dahil sa masama ang gamot. Uh, kami po, sa ang stand namin dyan, kasi kailangan maramdaman ninyo yung mga simptomas para maging komportable kayo sa simptomas kasi hindi kayo mapapahamak. Ganun yung C B T. Okay? Uh, pero ang gamot ay kailangan, lalo na kung talagang hindi na kayo nakakatulog, Talagang uh, preoccupied na kayo ng inyong anxiety, hindi na kayo nagpa-function, hindi na kayo makapagtrabaho, hindi na kayo makapag-aral, hindi na kayo nakakalabas. Yan, mga kailangan yan. Sa umpisa lang naman, hindi naman yan habang buhay. At alisin niyo yung sa isip niyo na masama yung gamot, masama yung gamot. Wala hong doktor na gusto magpahamak sa inyo. Okay? Kasi sa totoo lang, ang gamot naman talaga may epekto sa katawan natin. Kahit yung mga simpleng uh, over-the-counter lang, lahat po yan may epekto sa katawan natin. No? Pero ang kagandahan, isa sa mga kagandahang epekto niya ay nakakagaling siya. Uh, sabihin natin, isa, dalawa, tatlong linggo, o yung iba maintenance na talaga. Ako, nagme-maintenance na ako. thirty-six pa lang ako nung nag-umpisa ako mag-maintenance. Hanggang ngayon, nagme-maintenance ako. Okay? So, alisin niyo po yung mga takot niyo, yung mga, yung mga katangahan na mga pinagbabasa ninyo, yung mga, wag na po yun kasi ano na, taon-taon na pinag-aralan ng gamot, no? Nandun na yung mga gamot, okay? So, although sa gamot, merong bagay-bagay din. Merong hindi bagay sa kanya, papalitan yung gamot niya. Ganun lang kasimple. At wag pong, wag niyo pong isipin na talagang, yung, lalo na yung mga antidepressant, eh, habang buhay. Hindi po dapat habang buhay yun, no? Gaya rin nung sa GERD, yung mga omeprazole na yan, uh, dapat yan, mga dalawang linggo lang siguro max niyan, pahihingayin na kayo, hindi na kayo painumin ulit niyan kasi mga side effects siya. Pero, ang kagandang effect niya, gagaling ka sa GERD mo. So, ano yung dalawa, tatlong linggo sa paggagamot? Eh ngayon kung antidepressant yan, ano yung anim na buwan na kung naayos ka naman, diba? Kasi kung nakamamatay yan, eh tinigil na yan, matagal na. Eh, ilang, ilang taon na ang mga antidepressant na gamot, okay? So, yun. Okay? Ngayon, uh, although may mga niilalabas, no, na, uh, how do you say that? Hindi, it's not article eh. May nilalabas na scientific na ni kesa yung ganitong gamot, eh dapat ganito, dapat ganyan. May mga ganun pa mga pagbabago, no? Pero hintayin na lang natin yung mga doktor kasi yung mga doktor na yan, updated yan sila, no? Basta doktor ha, wag po yung kasi gumaling yung kapitbahay mo, uh, yung gamot niya ganito ininom, ganun din yung iinumin mo. Hindi po lahat ng gamot ay mabisa kung mabisa dun sa isang tao. Hindi po ganun din, okay? So kaya kailangan po talaga may doktor kayo. Okay, anyways, ayos na tayo ha. Sige. Uh, uh, oh, by the way, kung gusto nyo kausapin, mag-message kayo sa akin. Kung gusto nyo kausapin dun sa Anxiety Disorder Philippines. Okay? Uh, pag-usapan natin kung magkano ang, hindi naman siya actually bayad eh, pero kasi kinakain nyo nga yung oras ko doon. So kailangan ko lang na something, no? Na imbis na magtrabaho ko, eh, nakipag-usap ako sa inyo, eh, makuha naman ako, may pangkain naman ako, may pangkape naman ako, ika nga. Okay? Pag-usapan natin, uh, hindi naman ito negosyo. This is more of help. Ngayon, eh, ngayon, puno po, tsaka first come, first serve po tayo. Hindi yung tipong gusto mo kausapin ngayon, uh, mag-uusap tayo. Hindi po ganon kasi nakaschedule po yung aking oras. So, Uh, ini-schedule ko po yung mga tao. No? Halos araw-araw may kausap ako, usually seven p m po online. No? Kasi tapos na rin yung work ko noon. Siguro mga isa, dalawang uh, follower nakakausap ko sa isang gabi. No? Pag weekend naman, yun din. Meron din akong weekend. Depende, minsan dalawa, tatlo. So nakakapagod. No? Nakinakain yung oras ko eh. So, yun. Kung gusto nyo kausapin, mag-message kayo sa akin. Huwag po magtiis. No? Huwag po magtiis. Pag-usapan natin kung uh, magkano. No? Hindi man kailangan magtiis. Pag professional ka, eh, responsibilidad mo na, no? Kung magkano. Hindi ako nagcha-charge kasi ang sinasabi ko kung magkano yung kaya mong ibigay. Okay. Halimbawa, kung lawyer ka, doctor ka, professional ka, eh kung bibigyan mo ako ng three hundred, ibibigay ko na lang dun sa mga uh, nanlibre, dun sa mga nangangailangan talaga sa akin. Kasi kung ikaw nga eh, ganun ka, <laughs> bakit kita tutulungan, diba? So, gusto ko i-reserve yung pagtulong ko dun sa mga walang-wala talaga. Okay? Sa mga wala. Sabi ko nga, nagbibigay din ako ng libre pag maganda yung story at talagang walang-wala. Kasi hindi naman kayo lahat matutulungan ko eh. Libo-libo po tayo eh, no? So, kaya nga ginagawa ko rin yung YouTube videos para kahit wala kayo pambayad, eh, may iba din naman na tao na gumagaling dito, naaayos sila, no? So, yun. Happy ako dun sa isa nagpadala kasi natigil na siya sa trabaho, but now, he's back sa work niya. So, ano ba yung uh, tanong niya? Bakit daw siya, uh, oh, nakokontrol niya na daw yung panic attack eh. Pero ando pa rin yung, ando pa rin yung worries niya, anxiety niya. Okay. So, ang sagot doon, uh, journal. Isusulat mo po yung kinakatakutan mo, yung problema mo. Okay? Sulat mo yung kinakatakutan mo. Kailangan kasi lumabas sa utak yun eh. Kapag hindi siya lumabas, hindi siya napag-uusapan, hindi niyo na-discuss. Kaya nga the best talaga, makipag-usap na lang sa isang profe- well, sabi ko naman, <laughs> hindi naman professional, pero makipag-usap na lang, no? Pwede akong mag-coach. Pero kung hindi ako ayaw makipag-usap, subukan yung isulat yung mga problema ninyo. Kunyari, problema mo eh, baka magpanik ako sa opisina o sa trabaho, kaya ayoko magtrabaho. Baka uh, uh, himatayin ako sa trabaho ko. Okay. Kunyari, naisulat mo na yon. Ngayon, tanungin mo yung sarili mo, ito bang kinakatakutan ko, nangyari na? Kadalasan, wala. Hindi pa nangyayari. So, ano, mangy- ano yung posibilidad na mangyayari yun at kailan mangyayari yun? Eh, the past years or months, never naman siya nangyari. Hindi ba klaro sa klaro na may ebidensya ka na hindi nangyayari yung kinakatakutan mo? Kaya importante na sinusulat isa-isa. Kasi doon mo malalaman, oh nga, dito nangyari, dito nangyari, dito nangyari. Lahat lang yung takot lang na baka mangyari. And maisip mo pa lang yun, nararamdaman mo na kahit, kahit hindi ka naman pa, hindi naman nangyari yung himatay ka or na-stroke ka, pero yung pakiramdam, kala mo, nandun ka na sa pangyayaring yun, eh hindi naman nangyari. So isusulat po yun. Okay? Isusulat at i-check mo kung may sense ba siya. Ibig sabihin, ano ba to? May, may ano ba sa Tagalog sense? May, Uh, hindi ko maisip yung word ng ang Tagalog ng may sense eh. Um, may kwenta ba itong pinag-iisip ko? May silbi ba ito? Ibig sabihin, nangyayari ba siya? Eh, kung hindi, eh di at least meron ka ng awareness. Yung magkaroon ka ng awareness na, oh nga, no, yung kinakatakutan ko, hindi pala nangyayari, et cetera, et cetera. So, at everyday pinapractice mo yon na hindi nangyayari yan eh. Hanggang sa nawawala na yung kapangyarihan ng thought na yon. Nalulusaw siya. No? Habang aware ka sa nangyayari sa'yo, nalulusaw siya ng nalulusaw. Hanggang sa isang araw, wala na siya. Okay, ngayon, kung kayo ay nasa laging ang katawan ninyo ay mataas yung anxiety, eh kailangan nyo po mag-exercise para mailabas nyo po yung energy na yon. Exercise, kailangan kumilos, maglakad ng thirty minutes, yung lakad na medyo mabilis naman, hindi yung normal lang na lakad. Yung medyo mabilis-bilis ng konti. thirty minutes every day, doon mo ilalabas lahat ng nararamdaman mo na yon, yung energy na yon, okay? Pag nailalabas mo yon, nababawasan yung pakiramdam sa katawan. So, kaila-, yun po ang sagot. Ngayon, kung nagtataka ka, hindi pa rin nangyayari, eh kasi hindi pa ginagawa. At ilang beses ko na rin naman nasabi sa video yan. Ang nangyayari sa iba sa inyo, puro kinig, kinig, kinig lang. Dadating yung punto na yung kinig-kinig nyo, pakikinig nyo, walang kwenta. Kasi po, ang, ang kailangan is yung aksyon, yung gagawin. Halimbawa, pag sinabi ko mag-journal, eh mag-journal. Kapag sinabi ko maglakad, maglakad. No? Yung, yung pag-iisip na may assurance ka lang na, ah, sinabi ni Coach Je, ah, okay naman daw to, ganito, ganyan. So, hindi mo naman ginagawa yung pinagagawa ko. Dadating yung punto na hanggang na yung may limit lang yung awe-, yung assurance na yun na okay, okay pala ako, okay pala. Pero andun pa rin yung energy kasi hindi mo pa rin nilakad, hindi mo pa rin in-exercise, hindi ka nagpapaaraw, then mawawala ng bisa yung assurance na yun. Naintindihan? Okay. Isa sa mga tanong yon. Ano pa? Uh, uh, journal, exercise, harapin kasi yung kinakatakutan. Tandaan ninyo, pag alam ninyo yung kinakatakutan ninyo at nakita ninyo, ma-realize nyo, ay hindi naman pala talaga nakakatakot to. Kasi una, hindi nga ito nangyayari, ba't ako matatakot dito? So yung pagkakaroon mo ng ideya na gano'n, sa una, hindi agad bibi-, bibisa siya. Pero eventually, habang paulit-ulit mo sinasabi, hindi mo nangyayari ito eh, hindi mo nangyayari ito eh. Yun, natutunaw na siya na natutunaw. Okay? Ganon. So may nag-comment din, sabi niya, ano ba, i-discuss ko daw yung obsessive compulsive, no? It's, it's another specific form of anxiety, no? Yung O C D, obsessive compulsive. Ano ibig sabihin ng obsessive compulsive? Halimbawa, may obsession ka. Ang obsession mo, uh, uh, baka sumabog yung bahay ko dahil sa gasol. Okay? Yun yung obsession ng utak mo. Ako, baka sumabog yung bahay ko dahil sa gasol. Ang compulsion mo, kailangan mo siyang patayin, ilang beses, paulit-ulit. Ako na-experience ko yan dati. Normal lang yan, nagdo-double check tayo.
Normal lang yan. Pero yung tipong limang beses na, lalo na yung mga naghuhugas ng kamay, sa germs naman siya may problema, sa bacteria. So nagkakanda dry na yung kamay, nagsugat-sugat na yung kamay dahil hugas ng hugas. Uh, yun, no? Uh, yun yung mga kailangan ayusin. So obsessive compulsive, may obsession ka na, naku, baka may bacteria yung katawan ko. Ang compulsion, maghuhugas ka na maghuhugas. Compuls- compulsion tawag. Obsessive thought na, eh, baka magkasakit ako, baka makain ko yun, may germs, blah, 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 makontaminate ako, blah, blah, blah. So ang gagawin ko, hugas ako ng hugas, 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 hugas. Okay, nag-gets nyo. So anong gagawin? Uh, una, actually experience ko ha, ako sa akin nung bata ako. Kasi usually na-develop yung bata pa lang, you know. Ako dati ang gagawin ko, kunyari na malansya ako. Normal lang yon, yung mag-alala na baka, eh mag-isa lang ako, naku, eh, sa condo ko, sabi ko, naku, baka hindi ko napatay yung, hindi ko mapatay yung plancha, baka makalimutan ko to. So ang gagawin ko, para malaman ko napatay ko pa yung plancha, sasayaw pa talaga ako. Para masabi ko, di sumayaw pa nga ako kanina eh. <laughs> Sumayaw pa nga kanina, oh, so napatay ko yun. So, may mga gagawa pa ako. So, kasi may mga ritual-ritual kang i-develop ngayon. Pero buti na hindi ko naman na-develop yun. Okay? Kasi una, hindi rin ako namamalansya araw-araw. Sa tuwing mamalansya lang ako pag ganun. Pero ngayon wala na. Kasi sure na sure ball na ako eh. And I just trust myself. Yun yung isa sa mga isa sa mga management is you trust yourself, no? Kasi ano yan eh. Um, uh, ang tawag doon? Hindi ko maisip yung word. Shoot. Oh, anyways. So, anong gagawin? Ah, uh, lalo na yung mga nag-iisip na pag hindi ko ginawa, mam- mamamatay. Ayan, yung mga mali. Yan ay mga distorted na mga thought. Yung, hindi kasi pag hindi ko ito ginawa, may mamamatay sa pamilya namin, o may mamamatay. Ay, uh, ayun, no? Kapag umabot na kayo sa mga ganong pag-iisip, una, sasabihin nyo lang sa sarili ninyo, Diyos ka ba? Sino nakakaalam na kamatayan ng tao? Meron ba nakakaalam? Porkit hindi mo ginawa, may mamamatay? Okay? So, uh, ngayon, kung meron nangyari siguro dati, may nagkataon, at nilagyan niya na ng interpretation, nilagyan niya na, in-associate niya na, na ganun, no? At pinaniwalaan niya na, eh, yun ang problema. So, anong gagawin? So, anong gagawin? Eh, kailangan po, uh, maging ano tayo, uh, mag-isip tayo ng scientific. Halimbawa, uh, kapag hindi mo ginawa yan, may mamamatay. Uh, una, tatanungin mo, bakit? Ano ka ba? Uh, Uh, ano ba? Witch ka ba? Or ano, ano, ano ka? May superpower ka ba? Ah, sino ka? Ano yung role mo dito sa mundo na kapag hindi mo ginawa yung isang bagay, ikamamatay ng ibang tao? Sino ka? Ano ka? May magic ka? Uh, ano ka? Ikaw, anak ka ba ng demonyo? Or, uh, so, yung mga ganon. And then you realize, you realize, wala. No? Doon mo sasabi, tatanungin mo sarili mo, bakit? So, tapos ang gagawin, isa-challenge mo. O, wag mo gawin, tapos obserbahan mo kung may mamamatay o wala. Gawin mo araw-araw. Baka, pero baka maubos yung pamilya mo, no? Pag ginawa mo yun. So, do you think na totoo yun? Do you think mauubos yung pamilya mo dahil hindi mo ginawa yung bagay na yan at namatay sila? Sige, hamunin kita. Gawin mo lahat. Huwag mong gawin yung nasa isip mo na iniisip mo kasi pag hindi mo ginawa, mamamatay. Check mo. Kasi I, I assure you, okay? Sinisigurado ko na hindi mangyayari yun. Sino ka? Wala nga nakakaalam ng, may, ng, ng ano dito eh. Kahit nga si, si Jesus sabi niya, uh, hindi, walang makakaalam kung kailan yung ending, no? So bakit? Sino ka? O ngayon, iyamunin kita, i-challenge kita. Kasi usually, ganyan yan eh. Exposure ang ginagawa sa ang management ng O C D. Halimbawa, uh, pahawakin ka ng ano, uh, basurahan. Yayakapin mo yung basurahan. O sige, yakapin mo yung basurahan na yan. Uh, thirty minutes. Hawa, yakapin mo lang. Totoong basurahan, madumi. O sige. O ngayon, o sige. Nadumihan siya. Ano nangyari sa kanya? Namatay ba siya nung na-expose siya sa germs? Namatay ba siya ora mismo doon? Okay? After how many days, nagkasakit ba siya because of that? Hindi. So ngayon, aayusin na, kailangan meron tayong ebidensya na, kasi guys, every day, lahat madumi ang paligid natin. Pero, because of our exposure, kaya nga yung mga bata, maganda rin nagkakasakit sila. Okay? Uh, maganda yung nagkakasakit yung mga bata kasi habang nagkakasakit sila, yung immune system nila lumalakas din. Kunyari, sakit number one. Nagkasakit yung bata, nilagnat. So yung katawan niya nagbubuo ng immune system para mapatay yung sakit number one. Okay? Para pag dumating ulit yung sakit number one, hindi niya siya kaya nung sakit number one. Kasi na-develop niya ng immune system niya eh. Eh ngayon, dumapo ulit si, may, may sakit number two. Ibang sakit to. So, magkakasakit ulit siya, lalagnatin siya, pero lumalaban yung katawan natin. Lumalaban kasi ganun ka-powerful yung katawan natin, yung mga white blood cells, white blood cells natin, yun yung role nila. Papatayin nila yung mga virus, yung mga bacteria sa katawan natin. Yun yung gagawin, no? Pala, ma, kaya maganda yung may mga vitamins, yung mga vitamins from natural, no? Yung mga prutas, maganda yun. Uh, kahit meat, no? Basta balance. So, lumalakas yung immune system natin. So, dumating yung si sakit number three, hanggang nag-umidad na tayo ng mga eighty. Dahil ang dami na nating immune system na, uh, dahil lumakas na yung ating mga immune system, kahit ano-anong sakit na hindi tayo basta-basta nagkakasakit. Okay? So, yung exposure sa germs will actually help. Will actually help. So, ito yung mga kaalaman na dapat malaman ng isang taong kung ano yung problema niya sa pagiging O C, sa O C D niya. Kasi iba, uh, bacteria, yun yung kanya O C D, kaya siya naghugas ng kamay. Yung iba naman, uh, danger, yung bahay niya, baka masunog. So, mga ganon. So, kaya magkaroon siya ng kaalaman doon na hindi pala ganun kadelikado yung, uh, buhay, yung, yung buhay niya. For example, yung gasol. Okay, yung gasol. Actually, sa totoo lang, kahit kami sa bahay, naka-on lang yung gasol namin, hindi namin pinapatay yun. Wala, simula, no, mula nung bata ako hanggang ngayon, wala pa akong nakita na experience na sumabog yung gasol namin. Although, pwede talaga mangyari yon, lalo na kung may problema yung gasol. O, so anong gagawin? Check mo, may problema ba kayo sa gasol? Maluwag ba yan? Or may something? May butas ba yung gasol ninyo? Or yung mga hose nyo ba? Yung wire nyo, sira? Ngayon, kunyari, na-check mo naman, oh, ayos naman talaga, ganito, ganito. Eh, yung mga kapitbahay ko, nakabukas na yung mga gasol niyan tuwing mag- magluluto. Hindi ganun lang yung kanilang lutuan. Ayos naman, hindi naman kailangan patayin pa dun sa ano. Unless, siguro, magbabakasyon ka na matagal, yun, baka pwede mong patayin. But these are facts na although pwedeng mangyari talaga, lalo na kung may mga aksidente nga, may daga na dumaan dun or something. Pero, dahil na-check mo naman yung gasol mo, ayos, uh, malinis, uh, uh, working lahat, yung tubo, yung kung ano-ano yung mga gamit doon, ayos. So, yung ideya na yon na ayos naman yung gasol, hindi mo na kailangan siyang i-check. Okay? So ngayon, eh ngayon, pag hindi mo ni-check, papasok isip mo, hindi, sasabog yan, sasabog yan. So again, babalik ka dun sa kaalaman na ikaw ba mismo, nangyari na sa'yo sa buong buhay mo na sum- nasabugan kayo ng gasol? Diba? Ngayon, kung may nangyaring ganon, okay, kung talaga may nangyari, kung saan nangyari? Tatanungin kita, ilang beses nangyari sa buong buhay mo? Parang ako, pag, pag yan, nagdalawa, nagtatlo, eh, baka may problema talaga yung, yung, yung lugar nyo na hindi ko maintindihan kung bakit. At kung ayos naman talaga yung gasol. So, yun yung sosolusyonan. Pag nakita niyo yung talagang problema. Pero kung nasa isip mo lang na hindi naman pala nangyari sa'yo, never pa, pero nasa isip mo lang, eh tapos alam mo naman na maayos yung gasol ninyo, yun. So anong gagawin? Eh di huwag tayong maniwala or huwag natin gagawin yung compulsion na yon. Kasi una, wala pong mamamatay. Okay? O kung gusto mo gawin natin, sige, sabi ko sa'yo, sige, tayong dalawa. O huwag mo gagawin yan, ha? Tingnan natin, abangan natin kung sino mamatay. At gaano katagal bago mamatay? Baka naman, baka naman ninety-five years old pa pag mamatay, eh, sa'yo mo pa rin isisisi.
Eh, huwag naman tayong ganon. Okay? So, yun ano. And then, ano pang mga tanong sa akin? Sa obsessive compulsive. O, yun na lang muna tayo. Dalawa na naisagot ko. Okay? So, again, diagnose dapat ng doktor. Kung gusto kong kausapin, mag-message sa Anxiety Disorder Philippines. Pag-usapan natin kung magkano, no? Wala pong problema yon. Ito ay tulong. Okay? Pero, pila nga lang. Yun nga lang po. I-schedule ko kayo. Hindi po ako pwedeng gusto nyo kausapin ngayon, babayad kayo ngayon. Hindi po ganon. Okay po? Sige. So with that, maraming maraming salamat. Bye!